Ang litratong ito ay litrato naming pamilya. Tatlong taon na nakalipas nang makuhanan ito. Laking gulat namin nang may mapansin kaming kakaiba. Pakatitigang mabuti at kayo nang bahalang humusga. Ito naman ay nakuhanan isang taon nang nakalipas nang mag-outing kami sa isang resort sa Nueva Ecija. Litrato ito ng aking tiyahin na umuwi pa galing sa malayong probinsya. Nung una ay hindi nila ito napansin. Pero nang i-check nila sa gallery lahat ng litrato, ay laking hilakbot nila nang may mapansin silang tila nakayakap sa tita ko. At kinabukasan, siya'y nilagnat ng napakataas. Pagmasdang mabuti kung anong klaseng nilalang ang tila nakayakap sa kanya. Haka-haka nila na nagkagusto di umano kay tita ang nilalang na ito.